Nitong nagdaang taon at buwan, hinarap natin ang mga hamon ng kalikasan, malalakas na bagyo, magkakasunod na lindol, pagputok ng bulkan at mga pagbaha. Sa gitna nito, naging matibay na sandigan ng bayan ang ating mga military at uniformed personnel o M U P. Hindi rin nawawala ang banta sa ating seguridad. Ngunit panatag ang sambayanan dahil nandyan ang ating kapulisan at kasundaluhan. Ang ating mga M U P ang unang sumasagot sa tawag ng tungkulin, kahit kaakibat nito ang mga banta sa kanilang kaligtasan. Sa lupa, tubig o himpapawid, hindi kayo nagdadalawang isip na magsakripisyo ng inyong kaligtasan para sa kapakanan ng bawat Pilipino. Bilang pagkilala sa inyong walang sawang paglilingkod, dedikasyon at husay, ating itataas ang base pay ng M U P. Kasama rito ang lahat ng military and uniformed personnel mula sa Department of National Defense, Department of Interior and Local Government, Philippine Coast Guard, Bureau of Corrections, National Mapping and Resource Information Authority. Ito ay ipapatupad natin sa tatlong tranche sa January one, two thousand twenty-six, January one, two thousand twenty-seven, at January one, two thousand twenty-eight. Bukod pa riyan, simula January one, two thousand twenty-six, ang subsistence allowance ng lahat ng M U P ay magiging three hundred fifty pesos na kada araw. Naniniwala ang administrasyong ito na ang mga nagtatanggol sa bayan ay nararapat rin protektahan ng pamahalaan. Makatarungan sahod at sapat na suporta, ito ang handog ng sambayanan sa ating mga tagapagtanggol. Mabuhay po kayo. Mabuhay ang bagong Pilipinas.